Nilinis natin yung bara sa ating ulingan para makaharvest ulit tayo ng mokusaku. Tara, ikwento ko sa inyo ang ganap.
So ito ho yung problema. Yan, nakikita nyo?
Isang ordinaryong araw lamang noon ay nag-uuling ako ng mga agricultural waste para magamit bilang raw material sa aking charcoal briquette.
Yan, kasi uling lang yung nasa ibaba. And then, just like what I said before, yan, nagsisimula lang lumabas yung usok.
Napansin ko na magkakalahating araw na simula nang mag-uling ako ay wala pa ring patak ng wood vinegar ang tumampi sa aking lalagyan.
Dun sa chimney naman,
Hindi normal iyon dahil kapag tanghali na ay nakakaisang litro na dapat ako ng mokusaku.
yan, wala nang lumalabas.
Kaya naman ay pinalipas ko ang tatlong araw upang i-harvest muna ang mga uling saka tingnan kung ano ang naging problema.
Yun. So ito, yan. Okay, so katatapos lang natin i-harvest yung mga inuling natin. So ngayon, ang gagawin natin ay lilinisin natin yung ating uh, cooling chamber. Kasi itong mga nakaraang pag-uuling ko ay wala nang masyadong lumalabas na usok dito sa cooling chamber ko. Na ang dahilan niyan ay bumara na yung tubo na nagkokonekta dito sa carbonizing area hanggang doon sa cooling chamber. So gagawin natin, tatanggalin natin to. Then tatanggalin natin yung mga bara. Okay? Kaya samahan niyo ako. Okay, so ito yung itsura ulit ng carbonizing area ko. Ayan, kahapon inayos na natin to. Kumbaga, malinis na yan, na-harvest na. Ito yung mga hindi pa nauuling. So anyway, itong gagawin natin, tatanggalin natin mismo to. Itong uh, cooling chamber. So matrabaho yan. Then lilinisin natin yung tubo. Ang major na reason kung bakit walang lumalabas na usok dito, then doon is may bumara na. So dyan, yan yung bumara. Ito, itong ano na yan, tubo na yan, paakyat dito sa cooling chamber. Then ito pa pala, no? Uh, lilinisin natin yung mga agiw. So para luminis naman ang ating lugar. Okay, so matrabaho to. Simulan na natin.
Agad-agad naman ay nilinis natin ang mga agiw at kalat na nakasabit sa kisame at pader ng ating carbonizing area.
So ang daming agiw, um, nakakapuging siya. So buti na lang may face mask kahit papano. At least na-filter yung mga dust.
Alam nyo ba na sa simula na pinatrabaho ko ang area na ito ay ngayon ko palang naisipan na linisin ito. Mahigit isang taon na rin simula nang maging operational ito. Kung hindi pa humina ang harvest ko ng mokusaku ay hindi ko pa sana ito lilinisin o tatanggalin ang cooling chamber. Anyway, siguro inabot ako ng isang oras para tanggalin ang lahat ng mga agiw.
So maraming ano, mga agiw. So matagal-tagal din kasi akong hindi naglilinis dito. Siguro mga isang taon din ako hindi naglinis.
Ang challenge lang dito is dahil maraming mga lumilipad na mga alikabok ay napupuping tayo at minsan ay hindi rin tayo makahinga.
Gumamit na rin ako ng mahabang plastic broom para maabot ko yung kataas-taasan ng carbonizing area. Nung okay na ang lahat ay pinrepare ko na ang cooling chamber.
Okay, so nalinis na natin yung kisame. Wala nang masyadong mga agiw at uh, alikabok. So oras na para dalhin natin yung cooling chamber. Okay, tara.
Need natin tanggalin muna ang mga lupa sa taas para matanggal natin ito. Medyo challenging din ang pagtanggal nito. Bukod sa medyo mabigat ito, ay dapat alalay lang para hindi mayupi ng husto ang cooling chamber.
Okay, so ito ay isang uh, lupa. So bago natin ito ilagay ay putik muna ito. So ibig sabihin may tubig ito at medyo mamasa-masa. Ngayon, bakit nandito to? Kasi ito yung um, magsisilbi natin uh, sealant para sa mga butas dito. Okay? Yung usok ay dito lang dadaan na hindi mag-leak doon sa mga butas, kagaya ng mga siwang dito, ay tatapanan natin ng uh, putik. So natuyo na siya, kaya naging lupa. So yun lang naman ang purpose nito. Yun, so tatanggalin natin lahat kasi maglilinis tayo.
Tinuloy-tuloy ko lang ang pagtanggal ng lupa. Habang tinatanggal ko ay mas lalong dumadami ang lumilipad na alikabok. Nung nawala na ang lahat ay sinimulan ko nang i-disassemble ang taas na ito. Medyo mahirap din tanggalin ito dahil sa katagalan ay tumigas na rin ito sa kasalukuyan niyang pwesto. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang cooling chamber po pala na ito ay parte ng carbonizing area na kung saan ay pinapalamig natin yung usok sa pamamagitan lamang ng condensation process. Ito ay upang ma-convert ang usok into liquid, which is ang tawag ay mokusaku wood vinegar.
Okay, so tatanggal na natin yung uh, cooling chamber. So yun ho yung cooling chamber natin. So ito ho yung problema. Yan, nakikita nyo? Yan, o, yan o. Barang-barado. Nag-plug na ho siya. Yan, mokusaku ho yan na natuyo. So dahil nagbara na siya, ay uh, wala na, konti na lang yung uh, usok na lumalabas. Okay, so yan o, kitang-kita naman. Anyway, lilinisin natin to para matanggal yung uh, dumi. Okay, so yan, let's go.
Anyway, sinimulan ko nang linisin ang mga nakabara sa loob ng tubo. Kaya pala nung mga nakaraang dalawang buwan ay nakaisa o dalawang litro na lamang ako ng mokusaku ay dahil wala na palang gaanong usok na pumapasok sa tubo dahil nabara na pala ito ng natuyo na mokusaku. Sundot-sundot lang natin gamit ang bakal. Makalipas lamang na tatlumpung minuto ay ito na po ang naging resulta.
Oh, ayan, medyo malinis na. Wala nang bumabara. Di katulad ng kanina na grabe yung clog. So I think pwede na natin itong ibalik.
Nung nasiguro na natin na malinis ang loob nito ay agad ko namang chinek ang ating cooling chamber. Hmm, so far so good. Nang all goods na ang lahat ay binalik na natin ito sa original na pwesto. Gaya ng inaasahan ay magiging masalimuot ang pag-assemble nito sa bandang taas dahil dapat sakto ito sa nakaabang na tubo.
Okay, so natapos na natin linisin tong carbonizing area. So ang dami natin tinanggal na agiw. Tinanggal din natin yung para sa cooling chamber natin. Kasi dati hindi tayo nakaka-harvest ng mokusaku, dala ng yung usok ay nababarahan na. So kung ang normal days natin, pag harvest ng mokusaku is seven liters. Itong last week, nakakaano lang tayo, mga isang litro lang, minsan wala pa. So ngayong malinis na to at naayos na natin yung mga bara, expected natin baka mag seven to eight liters tayo ng mokusaku.
Para magkaalaman na ay bininyagan na natin yung tinrabaho ko kanina. Gaya ng mga normal kong ginagawa ay hinanda na natin yung putik pantakip sa mga butas upang hindi lumusot ang usok. Nung nakuha ko na yung tamang timpla ay tinapal ko na ito kaagad-agad sa mga butas. Sunod kong hinanda ay yung mga uulingin. Nung okay na ay sinigahan ko na ito. Nang makuha ko na ang tamang lakas ng apoy ay tinakpan na natin yung butas sa baba ng putik para hindi tuluyang maging abo ito ang mga uulingin natin. Nung okay na ay chinek ko na yung lalagyan if may natulo na. Malakas na rin yung usok, meaning malaya nang nakakalusot yung usok sa tubo.
Pero wala pa tayong isang oras eh.
After three hours ay binalikan natin ito. At ayan, tuloy-tuloy na ulit ang patak ng ating mokusaku.
After four hours ng paghihintay, ayan, malakas pa rin ang usok at sunod-sunod na ang patak ng mokusaku.
Kung dati ay anim na oras pa ay wala pa rin isang patak ang bumabaksak sa lalagyan, ngayon within three hours lang ay may dalawang litro na rin tayong ma-harvest. Sa hinaharap, gagawan ko ito ng paraan para hindi na tayo tanggal balik ng cooling chamber kapag may problema. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat.